So what's up mga keepers? Yan. Pakisilip lang natin yung available natin para mas maisama lang natin ship natin tomorrow. Yan. Ito yung GBT natin. 5 pieces lang yung available natin dito na pour out. Kaya yan. Kung mga gusto mag-avail ng GBT na short body, PM kayo mga bossing. Yan, oh. Kita nyo naman gaano ka short na. Then, sa breeder naman meron tayo dito. Yan, oh. Red eye, kaso pang walk-in na lang to. Hindi na natin to kaya i-ship kasi jumbo size na to. Ayan, oh. Kita nyo naman sa kamay ko. Yan, oh. Red eye. PKBM red eye. Yan. Kaya yung mga gusto nyo magpasabay ng golden blue tail, PM niya ako mga bossing. Red eye to mga bossing ha. Ayan, oh. Pakain lang tayo ng gel food sa ngayon. Mamaya mag-BBS tayo. Kahit tag-ulan ngayon, nagpapakain tayo kasi sanay naman yung isda natin. Then ito na yung update sa mga quarantine natin yan, oh. Bukas yan i-ship natin from Bulacan. Yan, oh. Ito na bossing, yung isda mo bossing, naka-quarantine na. Pang 2 days na ngayon. Bukas ship na natin yan. Mga fry natin, gel food muna sa umaga, mamaya BBS. Yan. Lagay natin sa yellow basket yung link kung saan tayo na-order ng Max Growth. Yan, oh. Murang-mura, tapos swak pa. Quality pa. Yan, oh. Kita nyo naman yung mga fry natin. 1 week old. Ganyan yung mga 1 week old natin, oh. Aray ko talaga. Lalaki agad. Ito naman yung iba natin. Pag going 1 month. Ito, oh, mga 1 month. Kaya, ayan. Hanggang dito na lang mga keepers. Ang bagsak muna. Kamalman.